Hello, hello, hello. Good morning po sa ating lahat. Ayun, mga kababayan. Meron po tayong prayer uh, rally sa Cebu Park.
What?
Ngayong darating na February twenty-five, Sunday. So, yun. Makiisa po, makiisa po tayo dyan. Ano? Siguradong iikot na naman po ang mga tumbong nila. Sino po ba itong mga ito na tinutukoy natin? Na iikot ang mga tumbong na naman. At makikisabay na naman sa mga gagawin nating rally ito. <laughs> Ito mga ito. Sigurado yan guys. May pakana na naman din yan sa ating gagawing rally sa Cebu Park. Ah, ang rally pong ito ay pinamamagatan, pinamagatang Hakbang ng Mausig, di ba? At sigurado pong magsasalita na naman po ang ating uh, mahal na former President Duterte. So talagang kailangan po nating humakbang na naman at lumaban sa mga taong na, na
What?
<laughs> mapagsamantala sa kanilang kapangyarihan, di ba? At inaabuso at ina-abuse ang ating mga kababayan, di ba? Uh, so yun, tingnan po natin ang mangyayari sa mga taong ito. At siguradong ikot na naman ang tumbong. At si Ma'am Shi, no? Sino ba to si Ma'am Shi? Si Ahas. Ay siguradong uh, matataranta na naman at hindi malaman kung anong gagawin. At itong si si Bangag, at sigurado na namang ito ay mag uh, magka mag <laughs> ano naman ito. Anong tawag dito, guys? Sigurado yan. May counter uh, rally din yan mga yan, 'di ba? So yun. Ingat po tayo dyan. At siguradong marami na naman pong pasabog ang ating Tatay Digong sa kanyang speech sa uh, gaganapin dyan sa Cebu Park sa Sunday, February twenty-five. So yun, kita-kits po tayo dyan. At yun, good luck po sa atin lahat. Ingat po tayo at saan mang sulok po tayo naroon sa mga oras na ito. Lagi po tayo mag-iingat. Yun, God bless to all. Bye-bye.